Kumusta, mga kasaliksik? Maraming misteryo sa kalaliman ng karagatan ang hanggang ngayon ay hindi pa rin lubos na nauunawaan ng sangkatauhan. Kaya mula sa Goliath grouper na parang underwater tank na lumalangoy sa ilalim ng reef, hanggang sa mga higanteng nilalang na nahuli sa kamera na tila hindi na galing sa mundong ito, ay pag-usapan natin ang 10 pinakamalalaking nilalang sa dagat na siguradong magpapakaba sa'yo. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Halimaw sa karagatan. Sa malalim na bahagi ng Atlantic Ocean, isang dambuhalang nilalang ang tahimik na nanginginain sa ilalim ng dagat, ang Goliath grouper. Isa itong reef-dwelling fish na kayang lumaki ng halos 8 feet ang haba at may bigat na lampas 800 pounds. Ibig sabihin, ang isdang ito ay kasing laki ng isang Harley Davidson na parang sinadyang idisenyo para lumangoy sa gitna ng mga coral reef. Noong 20th century, halos maubos ang mga Goliath grouper dahil sa matinding pangingisda. Pero matapos ipagbawal ang panghuhuli sa kanila, unti-unti silang bumalik sa mga kalaliman. Kapag gumalaw ang isdang ito, tila may gumagalaw na underwater tank. Malapad ang bibig, makapal ang katawan, at kayang lamunin ang lahat ng nasa harap. Isang buhay na alamat sa ilalim ng dagat na hanggang ngayon ay patuloy pa ring lumalaki sa kadiliman. Number 9. Pancake na higante. Mukha itong pabilog na isda na tila pan na may mga palikpik. Ngunit ang ocean sunfish ay isa sa pinakakakaibang nilalang sa dagat. Kilala rin bilang mola, ito ang pinakamalaking bony fish sa buong mundo. Kaya nitong tumaba ng mahigit 10 feet ang haba at tumimbang ng hanggang 5,000 pounds. Mas mabigat pa sa isang full-sized pickup truck. Makikita ang sunfish sa maiinit na bahagi ng karagatan. Karaniwan ay lumulutang lang malapit sa ibabaw para magbabad sa araw. Dahil dito nakuha nila ang pangalan nilang sunfish. Ang galaw nila ay parang lumulutang na disc, dahan-dahan at parang hindi sila nagmamadali. Pero kahit ganito sila kabagal at ka-odd ang anyo, sila ay mga banayad na higante ng dagat na bihirang makita at siguradong hindi mo makakalimutan kapag nasilayan mo. Number 8. Higanteng Bahurap.
Sa kalaliman ng Southwest Pacific Ocean, may isang nilalang na hindi gumagalaw ngunit mas malaki pa sa inaakala ng marami. Isang colossal coral na kasing laki ng dalawang basketball courts. Matatagpuan ito sa karagatan ng Solomon Islands at itinuturing ngayon bilang pinakamalaking coral colony na natuklasan. Ang laki nito ay kayang makita mula sa kalawakan, isang paalala kung gaano kahanga-hanga ang kalikasan sa ilalim ng dagat. Ang coral na ito ay hindi lang basta malaking bato sa dagat. Isa itong buhay na organismo, binubuo ng milyon-milyong polyps na sama-samang lumaki sa loob ng maraming siglo. Ayon sa mga marine scientists, posible itong nabuhay na noong panahon pa ni Napoleon. Isang napakalaking monumento sa ilalim ng tubig na nagpapakita sa atin kung gaano karami pa ang hindi pa nating natutuklasan sa karagatan ng mundo. Number 7. Nilalang na parang multo. Tahimik itong gumagalaw sa kailaliman, tila isang espiritong lumulutang, ang Siphonophore. Noong April 2020, nadiskubre ito ng mga siyentipiko sa karagatan ng Australia. Isang umiikot na tila glowing ribbon sa tubig at may sukat na mahigit 390 feet ang haba. Mas mahaba pa kaysa sa isang blue whale. Hindi ito isang simpleng hayop. Isa itong kolonya ng maliliit na organismong nagtutulungan bilang iisang katawan. May mga bahagi para sa pagkain, sa paggalaw, at sa pagpaparami. Parang isang buhay na sistema na lumulutang sa dilim. Sa unang tingin, mukha lang itong jellyfish, pero isa ito sa pinakakakaibang nilalang na natuklasan sa dagat. Isang tunay na himala ng kalikasan at ebidensya ng kahindik-hindik na misteryo ng kailaliman. Number 6. Shark na saksi sa kasaysayan. Sa mabagal nitong galaw at luma nitong anyo, ang Greenland shark ay tila bumangon mula sa isang sinaunang panahon. Isa ito sa pinakamalalaking pating sa mundo. Umaabot ng 21 feet ang haba at higit 2,000 pounds ang bigat. Pero ang tunay na kamangha-mangha ay ang tagal ng buhay nito. Inaasahang umaabot sila ng 250 hanggang 500 years. Ibig sabihin, maaaring may mga Greenland sharks ngayon na ipinanganak bago pa naimbento ang bombilya o bago pa man naging bansa ang United States. Naninirahan sila sa mga malalamig at madidilim na bahagi ng North Atlantic, kaya bihirang makita ng tao. Isipin mo na lang, isang buhay na saksi sa daan-daang taon ng kasaysayan, tahimik na lumalangoy sa kadiliman ng dagat. Number 5. Matatalinong halimaw.
Sa kailaliman ng Pacific Ocean, isang nilalang na may walong braso ang nagpapakita ng talino at lakas, ang Giant Pacific Octopus. Umaabot ito ng hanggang 20 feet ang haba at halos 600 pounds ang bigat. Kasing laki ng isang maliit na kotse, pero higit pa sa laki, kahanga-hanga ang galing nitong mag-camouflage, magbukas ng garapon at makatakas mula sa mga kulungan. May mga video na nagpapakita kung paano nito binubuksan ang garapon gamit ang mga braso nito. Tila ba may sariling isip. Sa kabila ng itsurang parang halimaw, ang octopus na ito ay matalino, maliksi, at marunong dumiskarte para mabuhay. Sa bawat galaw nito sa ilalim ng dagat, parang pinapaalala sa atin na hindi lang lakas ang sandata sa kalikasan, kundi pati katalinuhan. Number 4. Multong Jellyfish. Sa kadiliman ng karagatan, may isang nilalang na tila hindi kabilang sa mundong ito, ang Giant Phantom Jelly. May sukat itong higit 3 feet ang lapad sa kanyang bell at may mahahabang braso na umaabot ng hanggang 30 feet. Hindi ito katulad ng ibang jellyfish. Ang mga galamay nito ay hindi nangangagat, kundi tila sumasayaw sa tubig na parang aninong may sariling buhay. Mula pa noong ito ay nadiskubre mahigit 100 years ago, ilang ulit lamang itong nakita ng tao at kadalasan ay sa pamamagitan ng mga deep-sea submersibles. Kapag ito ay lumilitaw mula sa dilim, ang itsura nito ay parang nilalang mula sa ibang dimensyon. Isang tunay na mahiwagang tanawin na nagpapaalala sa atin na kahit sa modernong panahon, marami tayong hindi nauunawaan sa dagat. Number 3, Higanteng Balyena. Kung sukat at bigat ang pag-uusapan, walang makakatalo sa blue whale. Umaabot ito ng 100 feet ang haba at may bigat na halos 280,000 pounds. Mas mahaba pa ito kaysa sa basketball court at mas mabigat pa sa 20 elephants. Isa itong tunay na dambuhala ng karagatan. Sa malamig na bahagi ng Antarctica, isang blue whale ang naitala bilang pinakamalaki sa lahat. May habang 108 feet. Pero ayon sa mga eksperto, ang laki nito ay delikado na rin para sa kalusugan ng hayop. Maaaring mahirapan na itong gumalaw at mag-recover pagkatapos ng matinding diving. Kaya para sa mga siyentipiko, baka ito na ang pinakamalaking blue whale na makikita natin sa kasaysayan. Isang tunay na ocean titan.
Number 2. Banggaan ng mga higante. Isipin mo ang isang digmaan sa ilalim ng dagat, isang sperm whale na kalaban ng giant squid. Sa malamig at madidilim na bahagi ng karagatan, nagaganap ang matitinding laban ng mga dambuhalang ito. Mula sa sea monsters na may kumikislap na tentacles hanggang sa mga isda na mas malaki pa sa pickup truck, talagang mapapaisip ka kung ano pa kaya ang nagtatago sa kailaliman ng karagatan. Ang bawat nilalang sa listahang ito ay may sukat, lakas at anyo na hindi mo aakalain na posible. Isang paalala na hindi pa rin natin ganap na naunawaan ang mundo sa ilalim ng tubig. At sa bawat bagong tuklas, mas lalo tayong napapamangha dahil ang karagatan, para itong sariling planeta na may buhay na hindi pa natin ganap na natutuklasan. Ang sperm whale, ang pinakamalaking toothed predator sa planeta, ay kayang tumaba ng over 50 feet at bumigat ng higit 40 tons. Isa itong tunay na halimaw na sumisisid ng napakalalim para lamang manghuli ng pagkain. Sa isang bihirang kuha ng kamera, makikita ang sperm whale na umaahon mula sa kailaliman na may bahagi pa ng giant squid sa kanyang bibig. Kita pa ang tentacle ng pusit na mahigpit na nakapulupot sa panga ng balyena. Tila hindi pa tapos ang laban. Isang matinding tagpo ng dalawang halimaw na nagpapatunay na ang kalikasan ay may sariling bersyon ng labanan ng mga titano. Number 1. Mga higanteng di maipaliwanag. Hindi ito mga alamat, hindi rin ito special effects. Ang mga nilalang na ito ay tunay na kuha sa kamera, mga higanteng nilalang sa dagat na parang hindi totoo.